Hello guys, kamusta po kayo? Ito na naman yung lingkod, si Nick, nagbabalik. Welcome to my channel. Ayan guys, nagluluto po ako ng aking babaunin. Sardinas 555. Hinaluan ko siya ng ampalaya. So, minsan nakakamiss din yung mga ganitong ulam eh. Kaya yan yung mga madalas lutuin ko sa probinsya nung nasa Pilipinas pa ako. Siyempre, kahit naman nandito na tayo sa ibang bansa eh, pa rin natin nakakalimutan yung mga ganyang ulam eh. Yan ang nakasanayan at nakalakihan ko. Medyo makulimlim ang panahon ngayon guys. Pero hindi naman siya uulan. Ayan o, kakaunti lang ang silip ng araw. Medyo malamig-lamig ang panahon.
Pero hindi, wala namang chance ng pag-ulan. So, ito nga pala guys yung bayabas. Oh. Tapos na yung panahon ng bayabas pero may bunga pa itong aming bayabas. Makapitas muna ako. Ayan, may mga bunga pa siya. So, bali, ito ang magiging merienda ko sa tanghali. Babaunin ko to sa trabaho. Yan, masarap to kainin. Yung medyo merienda time, yan. Oh. Kaya makapitas muna tayo. Kasi kung hindi natin pipitasin to, uunahan na naman tayo ng ibon. Ayan, may mga bunga pa siya eh. Pero sa totoo lang, tapos na yung pamumunga ng bayabas. Ayan, buti nga eh, may mga natira pa. Hindi pa nadidiscover ng ibon. Oo, kaya maybe nagsawa na sila. Kasi marami sa mga nakain ng ibon eh. Ayan. Yun pa, nagtatago. Kunin na natin yan. Oh. Yan. Bale yan. Tatlo guys ang aking napitas. So okay na to. Meron pa naman mga natira eh. So wag muna natin kuhanin. Ayan guys. Kita nyo? Nagsisimula ng mahinog yung sili. Ayan. Sunod niyan, sa mga araw na darating, dadami na ng bunga ng sili. Tsaka ito nga pala yung oregano ko na nabulok dahil sa sunod-sunod na pag-ulan. Ayan, may ibang halaman na nag-sprout. Ewan ko anong klaseng halaman yan. Yung nakatanim na oregano namatay dahil sa gawa ng pag-uulan, nalunod, nabulok. Ayan. Tingnan nyo, dahil sa, ayan oh, ang ganda ng bulaklak na aming grotto. Oh. Dahil sa walang tigil na pag-ulan, lumago. Pati mga damo, ang lalago ng damo. Sagana dahil sa tuloy-tuloy na pag-ulan. Kaso parang ito yung, check nyo guys, ito. Meron akong binhi ng kalamansi. Ayan, nalunod. Buti nakasurvive. O, asa na tubig. Yan. Ito. Kalamansi po yan guys. Ayan, o, ayan o. Kalamansi. Binhi na kalamansi. Medyo palaki-lakihin ko muna ng konti. Buti nakasurvive pa, buhay pa siya. Oh. Tsaka ito guys, yung aking alukbati. Ewan kung bakit naging ganyan. Ang daming butas-butas. Ito rin yung aking tanglad. Hopefully, survive naman yung tanglad.
Tsaka ito pa yung iba kong tanim. Oo nga pala, ayun oh, may bunga pa oh. Ayan oh, may nagtatago pang bunga ng bayabas. Oh, di ba? Oh. Ayan oh, may nakuha akong mga sili. Oh, sabi ko eh. Meron na mga ilan dyan na hinog sa sili ko. Ayan, maliliit nga lang na sili. Ewan ko ba ba't mga tanim dito na pag yung galing sa mga Pilipinas eh, pag tinanim dito ay maliliit. Oh, dahil sa ano, sa iba yung klima dito. Kaya ganun. Ayan, mamimitas ako ng isang lemon kasi kailangan ko ng lemon. Ayan. Maganda na may sariling tanim, di ba? Oh. Buti naman to lemon namin, ano, tuloy-tuloy ang bunga. Ayan, may mga bulaklak na nga. Oh. Ayan, oh, ang dami mga bulaklak. Kita nyo yung mga violet na yan, mga bulaklak niya yan. Oh. Pero may mga bunga pa, namumulaklak na. Oh. See? Yung mga tanim ko, namukadkad dahil sa tuloy-tuloy na pag-ulan. O nga pala, ito yung mga dragon fruit. Ayan, itinanim ko uli. Gawa nung natumba sila lahat at saka nabulok yung mga nakabaon sa lupa. Ayan, itinanim ko uli. Hopefully mabuhay na. Magtuloy-tuloy na kasi dalawa lang yung nakasurvive. Tsaka ito pala guys, yung isa kong sili na hindi huminto mamunga gawa nung nagtampo. Ang daming pinutol na sa kanya eh. Oh. Ang ganda tignan ng mga damo, berdeng-berde. Dahil sa nag-uulan, lahat ng halaman berde. Nagiging berde, malago. Hayaan muna natin yung bayabas na yan dyan. Merong nagko-construction dyan kaya may maingay. Meron kayo narinig nagpupukpok. Yung kapitbahay namin, may pinapatayong extension ng bahay sa likuran nila. Ayan ang narinig yung nagpupukpok. Oh, kanina lang, tingnan nyo, kanina medyo madilim-dilim. Ngayon, may mga asul-asul na rin.
Pansin ko lang guys, ayan o. Ito yung mga halaman namin na nababad sa ulan. Parang hindi maganda pag nabababad sila sa ulan. Ayan o, parang maputla sila. Kita nyo, maputla ng mga dahon, hindi siya berde-berde. Anyway, kita nyo yung plastic bottle na yan? Iniipon namin yan kasi pera pa rin yan. Kala nyo, Pilipinas na nag-iipon ng ganyan. Hindi. Siyempre kami rin dito sa abroad, dito sa Amerika, iniipon pa rin namin yan kasi pera pa rin yan. Tsaka isa pa, Pilipino tayo, di ba? Oh. Okay guys, thank you. Maraming maraming salamat muli sa inyong panunood at doon sa mga hindi pa nakasubscribe sa akin na napadaan lang subscribe na. Libre lang yan. At huwag nyo nang kalimutan mag-like ang aking video. At maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sana huwag kayong magsawa ng panonood ng aking mga bagong i-upload na video. Thank you so much and God bless.